Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman nga ulit sa panibagong araw ng buhay ko.
So ngayong araw guys, no, nagsidatingan na naman ulit yung mga panel at nagsabay-sabay na naman ulit sila at buti na lang talaga meron tayong ibinayad ngayon at naka-order tayo, no, ng mga kulang-kulang dito sa ating tindahan at hindi na natin kailangan pumunta pa ng grocery para bilihin ang lahat ng ito na ating kinuha ngayong araw na ito. Dahil yung mga items na ito guys is mga fast moving naman ito, no, katulad ng mga diaper at saka yung mga powder na Ariel, toothbrush, Joy, ayan. Tapos sumunod din yung Emperador. Tingnan mo, kuha ko lang ng taga isang box ng bunso, yung The Bar na grip at saka isang long neck ng Emperador. Yun lang yung aking kinuha ngayon dahil yun lang naman din yung <laughs> ating kinakaya babayaran, no? So ayan na nga at ligpitin na nga natin dahil nagkakalat dito sa ating tindahan. Hindi pwedeng hindi natin ligpitin kasi walang space dito sa aking tindahan. Yung mga diaper guys, mabilis lang din yan maubos dito sa aking tindahan. Tapos kumuha na rin ako ng mga Vicks dahil nga marami nang naghanap. Meron kasing nagde-deliver dito sa amin na Vicks, is piki naman siya, no, dahil is ano yun, yung para siyang tubig. Tapos ito yung sa kanila, hindi siya piki, no, dahil original talaga siya na Vicks at saka original talaga na panel. Ayan, at may resibo nga sila, tapos may mga ID. Mahalata mo naman talaga yung kanilang panel is piki-piki, no? At binubuksan ko naman yung Vicks nila at saka kilala ko na rin yung mga ahenteng ito dahil nga is medyo matagal-tagal silang pumunta dito sa ating tindahan dahil daw nagsarado daw yung Unilever. So ito yung aking binayaran sa Emperador, 4233, dahil yung mga alak ba at i-display na nga natin para maganda naman tingnan yung ating istante. Puno na naman ulit yung ating mga alak. At kumuha na nga rin ako guys ng mga alak, no, dahil medyo matagal-tagal na rin yan sila hindi bumalik dito sa aking tindahan at buti na lang talaga ngayon ay bumalik sila. O nakatipid naman tayo kahit 2 piso or 5 piso guys dahil doon sa grocery, no, mas mahal doon ng 5 piso or 2 piso ata yung pinapatong ng grocery. Kaya ayan, nagpapasalamat din tayo, no, na yung panel talaga yung dumadaan dito sa ating tindahan. Kaya minsan pag may pera talaga ako, nabili talaga ako guys, kahit tagi isang box lang. Pero pag wala talaga tayong pera, ay nako, sinasabihan ko yan, balik na lang kayo sa susunod na weeks, makakakuha na ako niyan, charis. Pero ngayon, meron naman tayong natira na pera, no, at naipon natin na benta nung isang araw dahil nga may nagiinuman. Kaya ayan, nakabili tayo at nagpapasalamat din tayo dahil nga is Meron tayong benta ngayong araw at pero yung ating benta ngayong araw guys is naubos rin, no, dahil marami tayong ngayong binayaran. Pumunta dito sa amin yung bangko, tapos ayan, binayad natin sa mga panel kaya ubos. Tapos mamaya makabenta pa nga kami, ipunin ko na naman ulit dahil nga wala tayong pambili mamaya ng ating harina at wala na naman yung aming harina guys, naubos na naman ulit, no. Kaya mamaya is pag nasingil natin yung ating mga sisingilin doon sa palengke, syempre bibili na rin natin yun ng harina. So ayan, at inaayos na natin yung ating mga alak na ano, yung bunso guys is mabenta rin yan dito sa aking tindahan, no. Kaya ayan, ay marami na rin yan naghanap dito. Hindi talaga ako bumili doon sa grocery kasi nga is medyo mahal-mahal. Kaya ayan, at nagpapasalamat talaga tayo na dumaan ulit dito yung panel ng Emperador. Kaya ayan, kumuha na nga ako ng tag-iisang bag. At ito na nga, natapos na rin sa wakas, no, at ang ganda tingnan ng ating mga alak na puno, pero yung aking dabar ay hindi nagkasya dahil puno na nga at wala na tayong malagyan. Tapos ito yung kahapon na nag-deliver dito, tag-iisang box lang din yung kinuha ko na Calchis, Bingbing at saka Kopiko Blanca yung double. So ayan na nga guys lahat. Ang ganda na ng tingnan ng ating tindahan pag puno talaga siya. Ayan, at wala akong mailagay dito, mapaglagyan ng mga karton ng mga Calchis, no, kaya dyan lang muna siya. Pero yung ating mga sabon kanina na mga pinangkuha at binili-bili, ayan, dito ko na lang nilagay guys dahil is hindi ko yan sinasabit-sabit, no, dahil nga is kadilim yung ating tindahan guys. Meron naman akong mga pinutol-putol na tulad yan, yung mga Ariel, mga powder ng mga sabon. Kaya ayan, dyan ko na lang siya nilalagay sa ilalim dahil minsan din pag gabi is madilim talaga yung ating tinda, hindi makikita pag nakasabit-sabit yan sa tindahan. Kaya ayun, hindi ko yan sinasabit-sabit, no. So ayan, fast forward na tayo, nandito na tayo sa palengke at maniningil na naman ulit tayo sa ating mga singilin. At ito na nga, bumili nga ako ng eco bag dahil nga ay may naghanap dito sa aking tindahan at naubos na nga yung aking eco bag, kaya ayan, bumili ako. Tapos dumaan na rin kami dito guys sa grocery at bumili lang ako ng Posporo at saka Lion Tiger, no, dahil sa Sabado pa ulit magde-deliver dito sa aking tindahan yung kaya ayan, yung mga importante lang talaga yung aking binili ngayon. Naubos na yung aking creamy white, Lion Tiger at saka yung ano, Posporo. Ayan.
Tag ano lang yung binili ko guys, konti lang kasi may order ako doon sa Friends Grocery. Sa Sabado pa yung delivery. At ayan na nga, nangungulit na sa akin si Alter, nagpapabili na ng nips, no? Kaya ayan, nips na lang at nagugutom daw siya. Kaya ayan, binilhan ko na lang din siya ng isa, no? At pinasakay ko na, pinauna ko na siya doon sa motor dahil mabilis lang naman to, mahigit lang naman 1,000 yung aking binayaran. At dadaan pa kami mamaya doon sa Buray, bibili din kami ng harina. Ayan lang naman yung aking mga pinang-grocery-grocery ngayon kasi paghapon na rin sa aming tindahan ay may naghahanap talaga yan ng Lion Tiger. Kahapon nga may bumili ng isang box, wala akong naibigay dahil nga ubos na pati yung aming posporo. Tapos yung creamy white din, kaninang umaga lang din naubos. Ayan, bumili na rin ako ng lungtay. Kaya ayan lang yung lahat yung aking binili para hindi lang tayo maanuhan sa ating mga customer no na lumipat talaga sa kabilang tindahan. Tapos nakalimutan talaga na bibili ako ng ano dyan, sukar ba na tagwa 1/4, nakalimutan ko. Tapos ito na nga, pagdating namin dito sa Buray guys, ayan, parang uulan na talaga, babagsak yung ulan no. Binibilisan na namin dito umuwi dahil nga is baka mabasa yung aming harina at 3 sako lang naman yung aming binili. So ayan, at dadaanan pa namin yun doon sa palengke ng Buray yung aming lumpia wrapper. Ayan, binibilisan na namin at baka nga umulan at mabasa yung ating harina. So ayan lang naman yung aming pinangbili-bili ngayon at ang ganda ng sibuyas nila. At nandito na nga kami sa palengke ng Buray at bumili na rin ako ng ulam dyan ng bangus. O siya, hanggang dito lang muna yung ating video. Maraming salamat. Kung nagustuhan nyo, paki-like and share na rin. Bukas naman ulit. Paalam!